Hello guys, magandang gabi. Dito kami ngayon sa may Tagaytay, sa may picnic uh, grove. Yan ito yung mga kasama ko. Yan yung asawa ko, bayaw ko, tsaka si yung asawa niya.
Wala pong rice eh. Wala na daw.
Ah, sarado na? Ah, sarado na yung ride dito guys.
Close na house.
Ayan.
Baka gusto nila pag marami, try kaya natin kung pala.
Kaya nga, baka pag isa-isa, hindi pwede.
Ikot muna kami, ikot muna kami. Ay! Ayan guys, may music kasi hindi ako makapag ano, uh, mute muna tayo. Ayan guys, uh, biruan muna kami dito. Ayan.
Wala mo kung ano. Pero mo. Ganda oh.
Dito muna kami guys at uh, ganda ng view. Ganda ng view. Ayun, may kite pa.
Pwede ba makuha yung Domingo na taas? Guys, ang ganda ah.
Ang ganda guys. Yun, dito na tayo. Ganda ng views niya.
Ayun.
Ang daming tao ngayon kahit na uh, malakas yung ulan. Pero ano pa rin, marami pa rin namamasyal ngayon. Yan guys, at uh, maano yung ano, yung uh, ulap mababa kasi maulan ngayon.
Ayun guys, tingnan niyo yung, tingnan niyo yung ano, mababa lang yung ano.
Nagpapalipad si Daddy, oh.
Ayun, ayun guys, tingnan mo yung view doon guys, kitang kita talaga yung
So, ay, ay, nahiya sila, may ayaw nila magpa- Hi, guys!
mas mababa yung ano niya.
Bye!
Ayan po. Ang ganda ng view dito guys.
Tara, mamalit at kanon. Baon na tong gamit. Kaya mo yung mga bata.
Ayan guys, kitang kita talaga yung ano niya guys. Dito kami sa ano, sa Picnic Grove po sa Tagaytay. Ayan guys. Ayan. Ang ganda ng view. May zipline din guys. Ayan guys. Tapos may mga kite dito. Yung saranggola. Hindi lang gaano makita kasi ano, uh, maulap na. Maulap na talaga. Akyat tayo sa taas para makita natin lalo yung magandang view. Ayan, ano nga lang, madulas nga lang yung hagdanan ngayon kasi umulan.
Bia ka, Bia. Aka-picture ko.
Guys, dito tayo sa taas ngayon at uh, lalong makikita mo yung view talaga ng paligid. Yan po yung mga kasama natin, yung asawa ko po.
Ganda talaga dito guys. Guys, maulan. Maulan panahon ngayon. Ang dami nila dito kahit na ulan. Daming pumapasok ngayon. Ang ganda talaga ng view dito ngayon. Yan yung mga kasama ko. Silong muna kami dito kasi nga uh, maulan. Ayan guys, tingnan nyo guys si Panlasa parating na. Ayun, ayun siya, oh, nakapayong. Takot. Takot siya mag ano, takot siya mabasa. Ayan siya guys, so hinahanap niya kami. Ayan guys, naghanap si ano si Panlasa. Nahanap na tayo. Kati! Doon sa ano, bundok. Ayan siya guys. Ah. Ayan. Uh, guys, salubungin natin si Panlasa ngayon. Puntahan natin siya. Ayan guys, nandito na si Panlasa po. Ayan. Ayan na siya.
Nanood kasi ako ng... Saan yung ano mo?
Ayan siya guys, nakikita na sila. Pa five minutes ko lang to para may upload din ako.
Talaga?
Mm.
Ay, sumama yung driver.
Ay, saan, uh, saan siya nagparking?
Doon.
Ah, nagparking siya doon?
Hi! Saan kayo nakaano ang chicken?
Diyan lang sa unahan. Ayan guys, nagkita na.
Sino nagyaya siya?
Ayan, to. Asawa ko yan, tsaka ito yung bayaw ko, tsaka ito yung asawa ng bayaw ko.
Ah, ito yung asawa mo. Ah, kapatid mo. Oo nga, pares kayo ng mukha. Ay, kapatid mukha.